Yan.
Dahil pediatrician si Doc, usapan sa mga ano naman, mga chikiting sa mga bata naman yung pag-uusapan natin.
Kids.
Kasi ngayon po, di ba, sinasabi na nauuso yung mga flu, sakit-sakit sa mga bata kasi nagpapalit daw po yung klima natin.
Hmm.
Totoo po ba yun? Yun pala po muna. Totoo po ba na isang factor sa pagkakaroon ng flu yung papalit-palit na klima?
Pana
Mm.
Oo, totoo yun lalo na 'pag ano, December, January, February,
Mhm.
Okey.
mas ano ang virus, eh, gusto niya ng ganitong environment, yung parang
Malamig?
Malamig.
malamig.
Ah, okey.
Mas nagre-replicate sila, dumadami and yung mode of transmission mas maano, mabilis, oo, 'pag ganitong klima compared dun sa summer or mas mainit na araw.
Mhm. Mhm. Summer. Mhm.
Ayun.
Pero Dok, ano po ba yung kaibahan nitong flu ng mga children dun sa flu na nararamdaman nitong mga adult na?
Ah, okey. Oo nga.
Mm.
Actually pareho yun kasi ang
Parehas lang.
Pareho lang.
virus yun din yung cause nung ano, ng influenza.
Hmm.
Nakakaapekto sa children, sa mas matatanda, same lang din yun. Iba-ibang type kasi ng virus yan, meron type A, type B, type C na virus na influenza.
Ay,
Pero yung manifestation niya o yung mga sintomas pareho lang din sa bata, sa ano, saka
Mhm.
Mhm.
sa matatanda.
Pero paano po naka-classify yung A, yung typings na yun?
Oh, yung type A and type B actually pareho lang yun. Yun yung most common, no, yung pinaka-endemic sa bansa natin.
A and B. Mhm.
Yun yung tinatawag na common colds or common influenza.
Mhm.
Hmm.
Yung type C yan yung mild naman na yan.
Okey.
Hindi na yan yung medyo common.
Na.
Madaling gumagaling yung type C na.
Okey.
Pero Dok, totoo ba yung sinasabi nila na mas nakakahawa daw kapagka sa bata nanggaling yung ano, yung parang virus? Kunwari nagkasakit, parang, "Ay, wag kang ano, wag kayo masyadong maglapit kasi parang mas mabilis makahawa kapag sa bata."
Mm.
Totoo po ba yun?
Hmm.
Actually, regarding sa influenza, very contagious kasi yun eh. Oo,
Mm.
Opo.
nakakahawa talaga yun.
Kahit sino, Dok?
So, isa lang sa pamilya or sa isang bahay na merong influenza, naku, lahat na yun meron na.
Ah,
Hmm.
<chuckles> Meron na yun, oo.
okey.
Mabilis yun makahawa.
Hmm. Paano po ba naka-classify na influenza o flu na 'to? Kasi meron sinasabi na, sinat lang yan, binat lang yan, lagnat. Iba-iba pa yung mga terms. Ano, may mga differences po ba talaga?
Oo nga, Dok.
Oo, yun yung sinasabi ng mga pasyente, iba yung meron na trangkaso,
Yes, oh.
Ayun.
sipon, hika, gano'n.
Iba-iba eh. Mhm.
So, yung influenza, yan yung tinatawag na trangkaso.
Ah,
Trangkaso.
Oo, yun na yung trangkaso.
trangkaso.
Oo.
Okey.
Yan na yung paglalagnat na mataas,
Opo.
Mhm.
tapos nag-uubo na may plema, nagsisipon, tapos mapapansin mo yung bata matamlay, no?
Hmm. Hmm.
Mhm.
Hindi naglalaro.
Okey.
Usually kanina naglalaro siya, ibig sabihin meron siyang mga pain or muscle pain na tinatawag.
Mhm.
Oo.
Pero Dok, dun sa ano, influenza A at B tapos C, usually ilan pong days yung A, yung B, yung C? Parang na nagla-last sa mga bata po?
Sa mga bata na magla-last siguro yan mga 5 to 7 days
Ah,
Hmm.
or hanggang 10 days yan, ganyan, 1 week.
okey.
Tapos usually ang influenza kasi self-limiting siya.
Hmm.
Mawawala din siya eventually.
Hmm.
Mhm.
Kahit hindi siya gamutin, wala naman kasing gamot or treatment sa influenza.
Okey po.
Mhm.
After 7 days, magre-resolve din siya, babalik din siya sa normal.
Okay. Kasi kaya pala, Dok, yung iba hindi na nagpapa-check up kapag mga nakakaramdam ng ganyan kasi gagaling naman. <chuckles>
Depende kapag mild.
Mild.
Kasi kung mild yan, pwede naman gamutin sa bahay.
Oh.
Okey.
Okay.
No? Hindi naman kailangan i-hospital. Yung mga moderate to severe cases, yan kailangan i-hospitalize.
Paano, Dok, masasabi na nasa moderate or nasa severe na ang kalagayan ng bata na may influenza?
Ah, okay. Kasi pag moderate or severe na, usually dinadala na ng nanay sa hospital, ayaw na kumain. No?
Ay, yung isa,
Matamlay na,
Ah, yun ang isa talaga.
ang hirap na pakainin.
oo, dehydrated na, tas hirap na talagang huminga or kasi influenza is ang baga ang tinatamaan
Hirap na.
Ah, okey.
or lungs. So hirap na huminga, mababa na yung oxygen niya. Yun, severe cases na yun, ina-admit na yun sa hospital.
Okey.
Okay.
Hmm.
Dok, sa mga ano naman, sa mga edad ng bata, sa children, ano yung mga most at risk sa mga ganyang bata? Anong age po?
Oo.
Oo.
Ang sa bata, mas bata, mas at risk.
Ang risk sa flu?
So
Okey.
Okey.
yung mga months old, yung mga 2 months, 3
Yun ang ano, ay.
Months old.
months, yun ang pinaka at risk talaga kasi sila yung pinaka-baby, pinaka-maliliit, mahina pa yung immune system nila.
Mhm.
Yan, at risk talaga yung mga yan.
Tapos, Dok, yung may mga, halimbawa may iba ng mga nararamdaman dun, halimbawa may mga sakit na talaga yung bata, mas mabilis ba silang mahawa nung ganitong klase ng mga sakit?
Oo, tama yun. Yung sila yung mga vulnerable kasi meron na talaga silang heart disease to begin with or meron talaga silang congenital na problem tapos nagkaroon pa ng influenza.
Vulnerable. Yeah.
Mhm.
O yun, yun yung mga mag-severe.
Mabilis yung
Lalo na siguro, Dok, kung ano 'no, mga premature babies, yung mga underdeveloped pa 'no, yung immune system, ganyan.
Yun. Pag premature kasi yung lungs nila hindi pa ganun ka-develop.
Oo, oo.
Oo. Mabilis silang kapitan agad ng virus.
Hmm. Yung mga Dok kasi, yung mga asthmatic naman at saka yung may mga, respiratory problems sa mga bata.
Lalo na ang asthmatic. Kasi pag ang asthmatic tapos on top of asthma meron pa siyang influenza, mas severe din ang presentation noon.
Mhm.
Kasi kumbaga mahina na yung baga nila, tapos makakapitan pa sila ng virus.
Mhm.
Ayun, yung mga severe infection, yun yung ina-admit natin sa hospital yung mga ganyan.
Mhm.
Mhm. Pero Dok, paano ba mache-check din ng mga magulang natin na parang, ay, may flu na talaga tong anak ko? Kasi minsan ubo lang, may sipon, sinasabi may flu na.
Influenza 'to.
Signs.
O kailangan ba lalagnatin talaga para masabi na flu?
Oo nga, paano?
Paano po ba, Dok?
Dapat ano sila, metikuloso yung nanay, no, sa lagnat.
Mhm.
Dapat kasi yung mga high fever na yun, yung mga 39 degrees, 40 degrees, tapos sinasabay, magkasabay kasi yun eh.
Mhm.
Lagnat, sasabayan ng ubo, tapos baradong ilong or nagsisipon. Tapos sabi ko nga kanina, yung kanina naglalaro lang siya, ngayon matamlay na hindi na naglalaro or muscle pain.
Mhm.
Yan na yung mga symptoms na influenza ito.
Mhm.
Yun na yung signal na dapat dadalhin na nila sa clinic or para mapatignan na agad sa doktor.
Mm.